Good morning mga guys. Ito, sana magustuhan nyo tong inilahad kong kanta. Salamat nga pala sa mga nanay na patuloy na nag-aalaga sa amin. Salamat din dahil kahit patuloy kami nagkakamali, hindi nyo kami sinukuan at patuloy nyo kaming inaruga na maayos at pinalaki. Mm, magawa mo pa sana ang gabayan kahit mga salay di na mabilang alam ko naman na nandyan ka lang, alam ko naman na nandyan ka lang, nandyan ka lang, yeah. Kung minsan ay nagkamali, patawad sa akin nagawa, hindi ko rin naman ginusto kahit di naman to tama. Paalala ng inay, bumangon at kumawal sa akin maling ginagawa, wala naman mapapala. Salamat o aking ina, iliwas mo sa masama kahit medyo pasaway, patuloy mong inaruga. Ito na ata ang wakas upang baguhin na muli patungo sa akin na bukas na bumangon ng muli. Mm, magawa mo pa sana ang gabayan kahit mga salay di na mabilang alam ko naman na nandyan ka lang, alam ko naman na nandyan ka lang, nandyan ka lang, yeah. Masakit man na isipin na mali ko nagawa, pinipilit man baguhin pero walang magawa. Maski patawad sa ina, hindi ko rin kayang gawin, baguhin man aking sarili, tila ay ganun pa rin. At tinataas sa Diyos ang aking mga panalangin o aking ina sa mga sala, aking patawad. Tao lang ang tagasala at may kayang patunayan. Bumangon at umawala sa dating kadiliman, baguhin man na to pero pilit ko kinakaya na iwanan ng barkada sa ina ay magtiwala. Inay, pangako sa iyo, hindi ko sisirain, susulitin ko na to upang ik- Ayun.